May mga pagkakataon sa buhay ng isang lalaki na tila nagiging palaisipan ang kilos ng isang babae. Yung tipo ng mga tingin, ngiti o galaw na parang may gustong ipahiwatig. Pero hindi mo masiguro kung tama ba ang iniisip mo. Minsan, iniisip mong baka friendly lang siya. O baka naman, may mas malalim na dahilan kung bakit iba ang pakikitungo niya sa'yo. At dito nagsisimula ang tanong na matagal nang gumugulo sa isip ng maraming lalaki. Paano ko malalaman kung may gusto siya sa akin? Hindi naman kasi lahat ng babae ay diretso kung magpakita ng interes. May mga babaeng dumadaan sa subtle cues, mga tingin na may ibig sabihin, mga kilos na sinasadya pero parang natural lang, o mga pagkakataon na parang laging nandyan siya kahit hindi mo naman siya tinatawag. Ang totoo, may malalim na psychology sa likod ng paraan ng babae magpakita ng attraction. Hindi ito laging halata dahil karamihan sa kanila ay gustong mapanatili ang mystery o ang feminine allure na siyang nagbibigay ng thrill sa kanilang presensya. Kaya kung isa kang lalaki na may napapansing kakaiba, yung mga tingin na tumatagal, mga simpleng hawak na may lambing, o biglang paglapit na parang may dahilan, posible na hindi lang ito simpleng aksidente. Posible na ito ay mga senyales ng isang tahimik, pero totoo niyang pagnanais na mapalapit sa'yo. Ngayon isipin mo ito, sa dami ng tao sa paligid, bakit parang ikaw lang ang napapansin niya? Bakit kapag ikaw ang nagsalita, tumatahimik siya? O bakit parang laging handa siyang tumulong o sumama kapag ikaw ang nag-aya? Ito ba ay simpleng kabaitan? O may halong intensyon na gusto ka talaga niyang makilala, hindi lang bilang kakilala, kundi bilang isang lalaking nakakaapekto sa kanya ng emosyonal? Sa video na ito, hindi lang natin basta pag-uusapan ang mga simpleng signs. Tutuklasin natin ang mga malalalim na palatandaan na kadalasang hindi napapansin ng karamihan. Mga senyales na kapag naintindihan mo, mas mauunawaan mo kung kailan ang isang babae ay talagang may interes sa'yo. At kailan naman ito ay isang simpleng pakikitungo lang. Kung ikaw ay isang lalaking gustong maintindihan ang female psychology, kung gusto mong malaman kung kailan ka dapat gumawa ng move, at kung paano mo mababasa ang mga di sinasabing pahiwatig ng isang babae, manatili ka hanggang dulo. Dahil pagkatapos ng video na ito, baka hindi mo na kailangang manghula. Makikita mo na agad ang mga invisible signs na gusto ka na pala niya. At baka oras na para ikaw naman ang kumilos. Ngayon, simulan natin sa pinaka-obvious, pero madalas nating hindi binibigyang pansin.
Pitong palatandaan na gusto ka niyang tikman. Number 1. Pinapansin ka agad. Isa sa mga unang palatandaan na may tinatago siyang attraction sa'yo ay kapag ikaw mismo ang laman ng atensyon niya. Hindi ito yung simpleng tingin lang o pansin dahil magkasama kayo sa isang lugar, kundi yung klase ng pansin na parang bawat galaw mo ay may saysay sa kanya. Halimbawa, nasa isang party kayo. Habang ang lahat ay abala sa kanya-kanyang usapan, siya ay parang may sariling mundo. Isang mundo kung saan ikaw lang ang sentro. Mapapansin mong kapag tumawa ka, siya rin ay ngumiti. Kapag naglakad ka, susundan ng mata niya ang bawat hakbang mo. At kahit pa maraming tao sa paligid, mararamdaman mong may isang pares ng mata na laging nakatingin sa'yo. Hindi para husgahan, kundi dahil gusto ka niyang pagmasdan. Ang mga babae, lalo na yung may malakas na emotional instinct, ay hindi basta-basta nag-aaksaya ng atensyon sa kung sino lang. Kapag napansin mong lagi kang una sa peripheral vision niya, kapag napapansin mo na kahit tahimik lang siya pero alam mong aware siya sa presensya mo, ibig sabihin niyan ay may connection kang hindi mo pa napapangalanan. Ang ganitong klaseng pansin ay hindi simpleng curiosity. Ito ay isang uri ng silent communication na nagsasabing, "Napapansin kita, at gusto kong mapansin mo rin ako." Sa psychology, ito ay tinatawag na selective attention. Kapag ang utak ng tao ay automatikong nakatuon sa isang bagay o tao na nag-uudyok ng emosyon o atraksyon. Hindi niya ito sinasadya. Minsan nga, gusto pa niyang itago, pero hindi niya magawa dahil naa-attract na siya sa presensya mo. Kung mapapansin mong kahit saan ka tumingin, lagi siyang nandoon sa gilid ng iyong paningin. O kapag bigla kang lumingon at siya ay mabilis na umiwas, malamang ay nahuli mo siya sa gitna ng isang subconscious moment of attraction. At tandaan mo, ang mga ganitong maliliit na sandali, kapag paulit-ulit na nangyayari, ay hindi na simpleng coincidence. Ito ay senyales. Isang senyales na ang isip niya ay nagsisimulang maintriga sa'yo, na baka may kung anong bagay sa'yo, kung paano ka magsalita, tumawa, o magdala ng sarili, ang unti-unting kumukuha ng atensyon niya. At sa mga ganitong pagkakataon, hindi mo kailangang magmadali o gumawa ng move kaagad. Dahil kung tunay ang interes, siya mismo ang patuloy na magpapakita ng mga senyales. Hanggang sa hindi mo na kailangang manghula kung gusto ka ba niya o hindi. Number 2. Malagkit tumingin. Ang mga mata ng babae, yan ang pinaka hindi marunong magsinungaling. Kahit gaano pa siya kahinahon, kahit gaano siya kagaling magtago ng nararamdaman, kapag ang mata niya ay nagsimulang magtagal sa'yo, may mensaheng hindi na kailangan ng salita. Isipin mo ito, tahimik kayong magkasama, walang masyadong usapan, pero ramdam mong may kakaibang tensyon sa pagitan ninyo.
Habang abala ka, mapapansin mong nakatitig siya. Hindi mabilis na tingin, hindi rin tingin na palusot lang, kundi yung klase ng titig na parang sinusuri ka. Parang gusto niyang basahin kung ano ang iniisip mo, o baka naman gusto lang niyang maramdaman ulit yung presensya mo. Kapag nagkakatinginan kayo, may spark. May kuryenteng dumadaloy na hindi mo maipaliwanag. At sa sandaling iyon, kahit walang sino man ang magsalita, pareho ninyong alam na may nangyayaring kakaiba. Minsan, mapapansin mong bigla siyang iiwas, magpapanggap na may ibang tinitingnan, pero pagkatapos ng ilang segundo, babalik ulit ang mga mata niya sa'yo. Parang hindi mapakali hanggat hindi ka niya nasisilip muli. Ito ang tinatawag na lingering gaze sa psychology. Isang uri ng non-verbal signal na nagpapakita ng attraction at emotional curiosity. Hindi ito ginagawa ng isang babae sa sino mang lalaki lang. Ginagawa niya ito kapag may na-trigger sa kanya. Kapag may energy ka na hindi niya maintindihan, pero gusto niyang ulit-ulitin maramdaman. Ang mga babaeng may ganitong tingin ay kadalasang may inner conflict. Gusto ka nila, pero ayaw pa nilang aminin. Kaya sa halip na salita, mata ang ginagamit nila. At doon mo makikita ang totoo, sa paraan ng kanyang pagtingin. Mapapansin mong iba yung paraan ng pag-focus ng mata niya kapag ikaw ang kaharap. Hindi ito basta glance, hindi rin simpleng curiosity. Ito ay isang uri ng silent confession. May nararamdaman ako, pero hindi ko pa kayang sabihin. At tandaan mo, kapag ang babae ay naglalabas ng ganoong tingin ng paulit-ulit, hindi iyon aksidente. Hindi rin iyon simpleng appreciation. Iyon ay isang invitation. Isang emosyonal na paanyaya para mapansin mo rin siya. Kaya kapag nahuli mo siyang nakatingin sa'yo ng mas matagal kaysa normal, at lalo na kung paulit-ulit itong nangyayari sa bawat pagkikita ninyo, huwag mo nang ipagwalang bahala. Baka hindi lang siya basta nakatingin. Baka pinipigilan na lang niyang aminin na gusto ka na niya. Number 3. Comfortable sa physical contact. Kapag ang isang babae ay may halong attraction sa'yo, mapapansin mo, hindi siya naiilang sa physical contact. Hindi yung bastos o halata, pero may mga simpleng kilos na may meaning. Halimbawa, habang naglalakad kayo, bigla ka niyang tapikin sa balikat habang tumatawa. O kaya naman, hinahawakan niya ang braso mo kapag may sinasabi siya. Minsan pa, kapag magkatabi kayo, halos dinidikit na niya ang katawan niya sa'yo. Parang natural lang, pero ramdam mong intentional. Ang totoo, hindi lahat ng babae gumagawa niyan. Ang comfort sa touch ay senyales ng malalim na attraction. Kasi sa subconscious niya, gusto ka niyang maramdaman kahit sandali lang. Hindi niya ito sinasabi, pero sa bawat hawak gusto niyang sabihin, "Gusto kong maramdaman kung totoo ka."
Number 4. Laging available para sa'yo. Kapag ang babae ay laging may oras para sa'yo, kahit abala, kahit pagod, kahit hindi naman dapat, hindi na yon simpleng kabaitan. May dahilan yan. Mapapansin mo, ikaw lagi ang unang tinatanong kung kailan ka libre. Kapag nagyaya ka, bigla siyang may oras. Kahit kanina lang ay puno ang schedule niya. At kapag may conflict sa plano niya, madalas ikaw ang pipiliin niya kaysa sa iba. Ang totoo, availability ay hindi aksidente. Ito ay investment. Kapag lagi siyang present, kapag lagi kang priority, ibig sabihin gusto ka niyang mas makilala, mas makasama, at mas maramdaman na may kayo, kahit hindi pa nasasabi. Number 5. Nagpaparamdam ng gusto. Hindi lahat ng babae ay diretsong magsasabing, "Gusto kita." Pero kung marunong kang magbasa ng kilos, makikita mo. Madalas ka niyang kinakausap. Minsan may dahilan, minsan wala. Magme-message lang ng, "Kumain ka na," or "Anong ginagawa mo?" Simple, pero may halong pag-aalala. Minsan din, nag-aalok siya ng tulong kahit hindi mo hinihingi. O kaya binabanggit ang mga simpleng tagumpay mo tulad ng, "Ang galing mo dun ah," or "Napansin ko, iba ka talaga." Ang totoo, hindi ito simpleng friendliness. Ito ay subtle pursuit. Kapag consistent ang effort niyang mapansin mo siya, ibig sabihin gusto niyang makapasok sa mundo mo. At umaasa siyang mapansin mo rin siya pabalik. Number 6. Pinupuri ang maliliit na bagay. Mapapansin mong may mga babae na hindi lang basta pumupuri, pinag-iisipan nila ang sinasabi. Hindi lang ang pogi mo o ang ganda ng suot mo, kundi yung mga papuring tila galing sa obserbasyon. Gaya ng, "Ang galing mo mag-handle ng sitwasyon kanina." "Oo nga pala, napansin ko, ang kalmado mo palagi." O minsan simpleng, "Ang bait mo talaga." Ang mga ganitong papuri, hindi yan basta salita. Yan ay admiration in disguise. Ibig sabihin, may nararamdaman siya. Nakikita niya hindi lang kung ano ka sa labas, kundi kung sino ka sa loob. At tandaan, kapag napapansin ng babae ang mga maliliit na bagay tungkol sa'yo, ibig sabihin, tinitingnan ka niya ng mas malalim kaysa sa iba. Number 7. Sasama kahit saan mo ayain. Kapag ang babae ay laging handang sumama sa'yo, kahit simpleng kape lang, kahit biglaan, hindi na yan basta friendly gesture. May intention yan. Mapapansin mo, kahit may ibang plano siya, madalas niyang sinasabi, "Sige, sumama ako." Kahit out of town, kahit simpleng lakad lang sa park, basta ikaw ang nagyayaya, laging may oo. Ang totoo, hindi lang niya gusto ang lakad.
Gusto ka niyang makasama. Dahil sa bawat oras na magkasama kayo, mas nagkakaroon siya ng connection, mas nakikilala ka niya, at mas nahuhulog siya ng hindi niya namamalayan. Kaya tandaan mo, kapag paulit-ulit siyang sumasama kahit saan mo ayain, hindi mo na kailangang manghula. Alam na ng katawan niya ang gusto ng puso niya. Hindi lahat ng babae ay pare-pareho. May mga tahimik, may mga palabiro, at may mga marunong magtago ng nararamdaman. Pero kung sabay-sabay mong nakikita ang mga senyales na ito, yung madalas kang tinitingnan, hinahawakan, pinupuri, at laging available para sa'yo, malamang hindi na yan simpleng curiosity. May halong paghanga, pagnanasa, at emosyong gustong maramdaman pabalik. Ang totoo, bihira ang babae na diretsong magsasabing, "Gusto kita." Kaya kung marunong kang magbasa ng kilos, ng titig, ng timing, makikita mong matagal na pala siyang nagbibigay ng signal, hinihintay lang kung mapapansin mo. Kaya sa huli, hindi mo kailangang manghula dahil minsan, ang kilos ng babae ay mas totoo kaysa sa mga salitang hindi niya kayang sabihin. Kung nagustuhan mo ang topic natin ngayon, huwag mong kalimutang mag-like, mag-subscribe, at pindutin ang notification bell para lagi kang updated sa mga susunod nating videos, lalo na kung gusto mong mas maintindihan ang psychology ng attraction at kung paano gumagana ang isip ng babae. At gusto kong marinig ang karanasan mo. Comment mo sa baba. Aling senyales ang madalas mong mapansin sa mga babae? Yung tipong alam mong may gusto, pero hindi sinasabi. Basahin natin yan sa comment section. Dahil dito sa channel na ito, hindi lang tayo nag-o-observe. Natututo rin tayong magbasa ng intensyon, ng emosyon, at ng realidad sa likod ng bawat ngiti.